Na stroke po siya, ma'am. Comatose po.
Marilyn, gaano katagal na siyang nasa Bahrain?
Yes po, ma'am. Attorney. Attorney, isang taon po at mahigit po.
Pang ilang balik na ba niya ito sa Bahrain o first time niya na naging ano?
Dati po siyang naging OFW po, attorney.
Sa anong trabaho niya?
Domestic helper po. Yes po, attorney.
Ilang taon si Marilyn? Lang ano?
38 po, attorney.
Siya ba ay mataas talaga ang blood pressure niya? May karamdaman ba siya?
Opo, attorney, meron po talaga.
Okay.
Nung pumunta po sa abroad po, attorney.
Okay, bago pa siya umalis, alam na natin na may ano siya, dapat siya mag-maintenance ng ano.
Opo, attorney. Yes po, attorney.
Kausap mo pa ba siya bago siya pumaya o bago siya nagkaroon ng stroke?
Yes po, attorney.
Oo.
Kasi nang hinintay ko po siya na mag-online po, kasi po, nang magising po ako ng araw na po yun, attorney, iba po yung pakiramdam ko po.
Mm.
Siya po yung kauna-una po naisip ko po. Lagi pong tinitignan ko po yung cellphone ko po na mag-online para makausap ko po siya.
Mm.
Until such time po na nag 12 midnight po.
Mm.
Ang good line po siya, attorney.
September 8 ito.
Yes po, attorney.
September 8.
Mag-September 9 na po siya.
Oo.
Dito kasi 5 hours po yung gap.
Oo.
Tapos attorney, sabi po niya, nahirapan na ako. Sabi po niya, attorney, hindi ko magalaw yung katawan ko. Tapos yung mga kamay ko nagkaklam na.
Nakausap mo siya. Kausap mo siya.
Yes po, attorney.
Video call ba ito? O ano?
Yes po, attorney.
Okay.
Ay sabi ko, anong ginagawa mo, mami? Sabi ko, ikaw ang unang-unang tumawag sa employer mo kung ano nakatulong sa'yo, magpupunta ka na sa hospital, sabi ko, attorney, sa kanya.
Mm-mm.
Sabi po niya, ang tagal ko nang nagsasabi sa employer ko pero wala silang pakialam sa akin. Sabi po niya, attorney, sa akin.
Okay. So hindi yun ang una na nagkaroon siya ng masamang pakiramdam at nagsabi siya sa employer niya pero hindi siya pinansin.
Yes po, attorney.
Okay. 38 years old po si Marilyn Dulay. Pumanaw, nagkaroon ng stroke last September 14.
14 po, attorney. Yes po.
Pero September 8 ay nakausap pa siya ng...
Bago po ma-stroke, attorney, kasi nagpapaano siya ng tulong.
Oo.
Sabi ko sa kanya, attorney, ang matulong ko lang sa'yo, sabi ko, attorney, na sabihin mo sa mga kasama mo na ipupunta ka sa hospital o kaya pag...
Mm-mm. Mm-mm. May mga kapwa Pilipino ba siya nakasama doon?
Yes po, attorney, nandoon.
Oo.
Meron po, attorney. Kasi hindi na po siya pumasok po sa araw na po yun, attorney, kasi masama na daw po yung pakiramdam po niya.
Ano ibig mong sabihin na hindi na siya pumasok? Hindi ba siya stay in?
O, TNT na po yung asawa ko, attorney, kasi po yung una po niyang amo po.
Oo.
Ganon din po ang ginawa, attorney, hindi po siya pinasahod ng 2 buwan. Tapos binili po ng ticket kasi po iniisip po niya yung mga anak namin. Tapos sitwasyon ko po dati na fractured po yung paa ko, wala pong magsusustain sa mga needs po namin.
Okay. So, sa makatuwid, nung pumanaw si Marilyn Dulay, wala siyang kontrata talaga.
Yes po, attorney, visa lang po, visit visa lang po, attorney.
So, para siyang TNT nga. At nakikitira lang siya.
Mayroon siyang, nung nandun na po, attorney, sa sa Bahrain po, pero pinasis po yung papeles niya po doon, attorney, para maging legal po.
Oo. Okay. Oo.
Mayroon po siyang CPR na residence permit po na working visa is still valid po until now po.
Mm-mm. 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 Ah, okay. Okay. Nasaan ang mga labi ng asawa mo ngayon, ni Marilyn?
Attorney, base sa nasabi ng ate ko kahapon, kasi pumunta po sila sa embahada po, attorney.
Mm-mm. Mm-mm.
Nandun na po, naka-pressure po daw, attorney, linipat po sa dati po niyang Bahrain Defense Force Hospital po sa Bahrain po, attorney, ng mga sundalo po.
Okay.
Ang maganda po, attorney,
Ate mo? So, ang ate mo ay nasa Bahrain din?
yes po, siya po yung nag-asikaso din po, attorney, na pinuforce po yung embahada po natin na mapauwi po yung asawa ko, attorney.
Okay.
Kasi hinahanap po ng mga anak ko, attorney, ang babata po sila nila.
Ilang taon ng mga anak mo?
2 taon mahigit po, tapos 3, tapos 5 po, attorney.
So, tatlo ang anak ninyo.
Opo.
5 years old, 3 years old, at saka 2 years old.
Yes po.
Okay.
Siya lang po yung inaasahan namin, attorney, na magsusustain yung daily needs po nila.
Oo. Walang agency na nag-ano sa kanya doon.
Wala po, attorney.
Kasi parang yung work permit lang niya na valid pa, yun ang ginagamit niya para maka-extra-extra siya doon.
Visitor lang po dapat siya, attorney.
Mm-mm.
Opo.
Good afternoon po, Attorney Bernard. Magandang hapon po.
Good afternoon po, ma'am, at good afternoon po sa mga nakikinig at nanonood po sa programa po niyo.
Yes po. Ano po ba ang proseso para sa mga sitwasyon na ganito?
Opo. Opo. Opo, napakagandang katanungan po yan para sa impormasyon ng ating mga kababayang OFWs, no?
Mm-mm.
Lalong-lalo na yung mga sitwasyon na ganito.
Mm-mm.
Meron po kaming tinatawag na One Repat Command Center, no?
Okay.
Yung ORCC, ito po yung pangunahing proyekto ng aming pumanaw na Secretary Toots Ople na ngayon ay pinagpapatuloy ni OIC Hans, no?
Okay.
Yung pong One Repat Center po na yan, ang pangunahing objective po niyan ay ma-immediate at ma-facilitate po yung repatriation either ng remains o ng distress OFW po natin.
Okay.
So itong pong pumanaw natin OFW, pwede po natin ilapit doon sa tinatawag po nating ORCC. Ang contact line, ang contact po nito ay repat@dmw.gov.ph.
Ang ORCC po ba ay pwede kahit na undocumented po? Kasi wala pong live na contract of service or employment si Marilyn Dulay. So para lang po siyang, ano ba siya?
Tourist po.
Tourist? Parang ganon?
Tourist.
Opo, opo. Ang kagandahan po, ang mandato po kasi ng DMW ay both undocumented and documented.
Mm-mm.
So hindi po natin tinatanong kung documented o regular siya.
Okay.
So kahit po undocumented, tutulungan po ng ating ORCC.
Okay. Nasaan po itong ORC na office? Doon po ba ito sa Bahrain o dito? Meron din po ba sa Bahrain nito? Or dito?
Ang main center po niya nandito pa sa DMW office, no?
Okay.
Okay. Ang kailangan lang po, may email kami dyan at may contact number din kami, 1348, no?
Okay.
Pero pinakamaganda po, mag-email na. At yung pong email na yun, ibabato po natin sa Bahrain yon, sa MWO Bahrain, at yung labor attaché po natin agad pong magbibigay ng update.
Sir, pwede po ba nasamahan na lang namin itong si Romel sa opisina ninyo para po ma-facilitate?
Sige po, sige po.
Oo, isa-schedule po namin, sasamahan po ng Wanted sa Radyo.
Opo. Schedule po ninyo. Opo.
Opo, puntahan lang po ako o kaya yung aking assistant secretary na si Asec Kiko de Guzman.
Oo.
Ha?
Yusek, meron lang pong gustong sabihin si Romel.
Sa kasalukuyan po, attorney, nagawa na po ng report nung BMW po at saka OWWA po, na-forward na po sa embahada po natin, attorney.
Opo. Opo.
Okay.
Kahapon po, tumawag po yung katawag ko ang ate ko po nandun po sa embahada po natin, attorney, na tungkol yung sa labi ng ate ko.
Opo. Opo.
Ang sabi ko naman po, attorney, kasi wala naman po silang binayaran kasi sa hospital.
Opo.
Gawa po na nakiusap yung ate ko doon sa mismong doktor po na walang-wala po kami. Tapos hingi po siya ng letter po na sana na yung babayaran.
Mm. Oo.
Tapos magkolekta po sa mga Pilipino doon para kasi po lumapit sa OWWA, wala daw po maitutulong.
Mm.
Tapos naawa po yung doktor. Sabi po niya, don't worry, I will shoulder the payments of the your ano ko, yung
Okay.
Okay.
ipag mo.
Opo.
Tutulong po si Attorney Olalia.
Oo.
Yes, yes.
Sasamahan naman po namin kayo sa tanggapan po ni Attorney Olalia.
Yes po.
Kasi
Opo, para mas malinawan po tayo, sir.
Opo.
Opo, makausap po natin ng personal si Attorney
Sige po.
Oo.
Olalia.
Yes, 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 yes.
Opo, maibigay po lahat ng detalye at documents po sa kanya.
Ha? Okay. Okay, maraming salamat po.
sabi po ng embahada po doon, attorney, wala daw po silang ma-assure na assurance kung kailan po yung maiuwi ang labayin ng asawa ko. Gawa po daw ng wala pong fund po yung ano, gobyerno po natin.
Ay, si Attorney Bernard na bahala dyan.
Yan nga po, yun po yung sinasabi <laughs> namin, sir.
Meron pondo.
<laughs> Thank you.
Opo.
Meron pondo yan. Huwag kayong mag-alala. Huwag kayong mag-alala. May pondo yan.
Thank you, ma'am.
Opo.
Okay.
Si Attorney Bernard Olalia, ang Undersecretary po ng Department of Migrant Workers.
Opo.
Maraming salamat po, Attorney.
Thank
Salamat din po.
Good afternoon po.
you, attorney.
Opo.
Sasamahan po.
Sir, ganito, kausapin ko po kayo sa kabila, no? Sa kabilang studio.
Salamat po.
Okay, sige po. Salamat po.